King lahat eh.
Kapanghinayang. Dalawa pa naman joker. <laughs>
Awa.
Oh, sa'yo na yan. Baka sabihin mo, pagtutungit ko pa.
Hmm?
Hmm? Unang bigay.
Wow, Jack.
Hmm? Eh? Wala na para. Tres.
Pasapaw lang, no? Ay, may bahay na pala ako. May bahay pa eh. <laughs>
Ba mo ng bahay?
Kunin kita. Siyete.
Ay, wow.
Ay, push!
Ay, puts! <laughs>
Ay! Hindi ko napansin yan, ah.
Wala sira.
Notong it.
Ay!
Ay, ga!
Ay, ano naman?
Oh.
Kwatro na naman ako natungking na naman ay! Oh!
Hindi ko napansin, oh!
<laughs> Hindi, pwede rin naman.
Ah, oo nga no.
Hindi naman ano, pwede naman ano talaga.
Oo. Okay, ito ang pero...
Singkong spade lang kailangan mo.
Kwatro na lang ako natungking na naman.
<laughs> Hedi, singkwenta lang.
Ay!
Hits ko na naman.
Ano yun? Takaw na.
singkwenta, singkwenta.
Hmm? Pumangit yung bara. King.
Ano ang balasa ni Boss D?
King, king, king.
Yung balasa na.
Hmm, buti nabigyan. Okay.
Kinuha mo.
Papaking ka eh.
Kulang eh. I'm sorry. Nabunot.
Oh, Jess.
I'm sorry.
Hmm?
<laughs>
Bahay yata yan eh. Feeling ko bahay yun.
Hindi.
Oh, yan.
Isa pa, Boss D.
Mamumulaklak ka sa akin.
Wala na.
<laughs>
<laughs> Shit.
Malagay para ang okay.
Sayang yung C S S.
Isa pa. Eh, sa nag-draw na ako.
Hindi lugod nakapatong eh. I'm sorry.
Ang takot si Boss D, pa-sorry-sorry eh. Baka mamaya masorry ako eh. Di ko alam kung tinatakot ba ako, ano eh. Oh, puro bulaklak yan.
Sorry.
Hindi ka makakakuha sa akin.
Ay, oh. Nabunot ko na naman.
Boss D, ano yan?
Puro yan na nabubunot ko.
<laughs> Asa ka yata, di nagbabahay.
Wala.
Kaya nga eh.
<laughs> I'm sorry.
Ano to?
<laughs>
Eh, last na lang, sige. Sagad na natin. Ay, nasa kanya nga.
I'm sorry. <laughs> Sunog.
<laughs>
<laughs> Ala ko.
Jack!
Sa isburi ko.
Na kay, ano, Kiray.
Wala nang jack.
Nakaano din. Siyete, otso.
Haba mo man.
Di na nga ako nagdodraw eh. Hmm.
Yung itira ko nang.
Uy, ako.
Oh.
Ay, hindi.
Kayo nagbayad pa lang kayo sa akin singkwenta.
Ay, ganun ba yun?
Alo ka.
<laughs> Ay, sunod. <laughs> singkwenta, boss D. trenta sa'yo, Kiray.
O, oh, sa'yo na yan.
Ay, yabang ah.
Kano?
trenta.
Mali. Yung isa.
Wala nang isa eh.
Hmm? Hmm. Queen.
Yung isa.
Usog mo dito pa na. Ayun, buti na lang. Oh, Boss D, oh. Ano nang pa hinihintay yan eh.
Aray. Sino ito sa ako?
At na yung pili. <laughs> Paborito, ocho.
Tay, ocho.
Oh, kuha ko na yata yung hits.
Paborito. Ay.
Ay, sana ako na nakabunot.
Paborito rin pala yun.
Okay, tong eight.
Ay! Inano ka naman. Alas na lang ako!
Ah, buti hindi ako nakapag-draw.
Ang ganda naman ng cards niyo.
<laughs> Pakita mo, boss,
Alas na
Papangit.
pakita mo dito.
Alas na lang ako!
Ayan, oh.
Ikaw na. Sa inyo lang yung maganda.
Ito. Buti na lang.
Binigay, walang lumalabas, binigay!
<laughs>
May liya po.
trenta lang sa akin ang hits.
Draw mo na siguro.
Yan, kalaro natin si Boss D at Kiray.
<laughs>
Wala lang, trip ko lang <laughs> magsalita. Mga tao si Boss D, wag kasi. Ayaw yata ni Kiray nagsasalita ako, Boss D.
Oh.
Dami kasi nagre-request eh. Laruin daw natin si Kiray.
Kiray, kiray, kiray.
Oh, Boss D, walang sapaw. Ano ba yan? Nahirapan ako ng baraha.
Nueve.
Ano, bigyan. Oh, siyete. Aro.
Siete.
Kabigayan na. Ay, mga bulaklak ah.
O, Boss D, King. Yan, nagka-sauce, Ginoo.
Oh! Ngayon mo lang binigay, Boss D.
Hmm, King. Eh, Boss D. Pangit ang baraha ko. Wala.
Sayang yan. Sa'yo na, Boss D.
Magkano? trenta. Oh. Hindi ko magkanto ng api. Ah.
Jack.
Sus, Ginoo. Sana binahay ko na kagad.
Mm-hmm.
Hmm.
King.
Hmm? Hmm.
Puro king. Oh, sa'yo na rin. Ara. <laughs> Puro tao ah. Hmm, nuebe. Ang bakiray.
Nagawa ko.
Ang Jack. <laughs> Kinalkal pa, buti na lang. <laughs> Wala na, tatlo na lang, Boss D.
Cinco. Eh, patantore.
Bigay mo na, Boss D.
Wala kang bahay, Kiray. Pero, kunin ko ba? Wag na.
Kunin mo na, kunin mo na.
Ayoko. <laughs> Oh, di ba? Hahaba eh. Oh. Hindi nakapagbigayan. eighteen pa ako.
Masaya na, twenty pa ako.
Ay, Kikiray.
Shit.
Kanina ko pala binahay. Sa kanya yung joker, oh.
Sige, binaba ni Boss D kasi is.
fifty. Hmm.
Hmm, papuntang Ormoc.
Oops, mali. Ah.
Tama yan. Yes.
Papakin ka hits.
Mm, syempre. Oh.
Hmm, kala mo ha. <laughs>
Mm, yes.
Di mabiro.
Kala mo ha.
Di mo na Boss D. Para dito magbuto.
Ah, makapag-hits na ako.
Kala mo ha, di ko tinapon kanina yun eh.
Walang bahay, ah. <laughs>
<laughs> di, di ko tinapon yan eh. <laughs>
May hits ko na.
Hindi.
Aro, bakit ganun?
Feeling niya lang.
Mm.
Ano? Alas pa. Nuebe.
Yan, Boss D.
Oh, bibigyan kita.
Aro, si boss din na naman walang bahay.
May tatlong alas.
<laughs>
Ba't di ka...
Oh, sige nga, try ko nga. Patres-tres ka na lang, ah.
Ayun na.
Ay, Royal. Ano na yan? Dalawa alas lang yan, Boss D.
May dalawa.
<laughs>
<laughs> Dalawa. Alang ya.
Hindi ka binibigyan ng Boss D.
twenty lang. Hindi, sa pa ako magbabayad. O, hits ko.
Hmm?
Ay, pakiabot yung sampu.
Magkano?
Sayang. Sa'yo? forty.
Ano?
Sukli agad. Bagal.
Nangyari, Boss D?
Oh.
Walang pantayo ng bayan.
Uy! Dami na naman. Ang tawag dyan, Niknik?
Oh.
Anay? Ano ba?
Anay. Anay. Huwag mong papansinin. Pabayaan mo lang sila. Nang sila di babangon.
Hindi natin papansinin kahit pumapasok na sa mga tenga.
Oo.
Grabe.
Uy.
Uy!
Yun.
Mas di ocho. Hmm? Sagad ko na nga. Grabe, ang dami lumilipad mga lods, oh. Tag-ulan na kasi. Ang boss di, ako nasapaw.
Hmm, ano yan?
Gusto yun. Gusto mo yan eh.
Ayan.
Hmm.
Kabilis na. <laughs>
Kuha boy. Sino sila parang kayo?
Quatro na lang, pinanatin na tulang.
Siyempre, mahirap na.
King.
Taas naman yan, Boss D.
Hmm, wala, eh, nabubunot ko.
Oo, ano yan?
King din. <laughs>
Hmm, sige na.
Hmm, ano ba yan?
Last bunot.
Lower naman bunker.
Lower bunker. Ayan na, lower.
Sabi mo, oh, ano yan?
Ay, last bunot na lang si Boss D.
Siya na ito.
Buti na lang. Hmm.
Hindi ka na.
Uy, naglas bunot pa siya.
Ah, naglalas bunot pa siya!
<laughs> Tres. Ay, last bunot ka.
Ay!
<laughs> Nagkakuhaan. Last bunot ka. Last bunot din ako.
Alas!
Wala.
Wala.
<laughs> Quatro. Ay, hindi tayo patugutan yan.
Ay, dos. Dos na lang.
Hindi tayo
Ay!
Ah.
papatugutan yan.
Dos din ako eh. Anong dos?
Quatro ako.
Hindi, dos ka na lang.
Ah, akala ko dos ka na lang.
Hindi papatugutan tayo niyan.
thirty.
Dadami pang dadami yan.
Mm-mm.
Kaya nga, yung ilaw kasi.
Oo.